Good morning guys. Ako'y sasamba na uli. Nag-almusal lang ako dun sa tabi ng ayun, medyo malamig pa dito. Lalakad tayo. Musta-musta po kayo dyan? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat po kayo lagi. Lalakad na po ako. Liliban pa ako, liliban pa. Dito sa ano, maglakad. <laughs> Morning, morning, morning. Ingat, ingat po kayo lagi. At uh, tayo ay nasamba para yung laging ating routine, sumamba. Guys, hanggang dito na lamang aking uh, maiksing video. Mamaya na uli. Bye bye. Mamaya, mamaya paglabas, pagkain. Thank you. Bye bye. Ito kapatid. Ah, uh, ito, bali pauwi na ako sa bahay. Take pa ako ng M T R. Take tayo ng M T R. Palabas ko lang at uh, may ginawa pa kami. Nag uh, ano kami, buklod meeting. Ito ako sa M T R. Ayan. M T R. Ang sarap ng cake ko. Bumili dito ng uh, pagkain ko kaya mamaya. Ayan.
Sarap nyo, rice pork winter melon soup oh. Parang sarap nito ah. forty-four. Nakapamili ka dito. Uh, steam rice with cherry. Ang ulam ko kanina. Hindi ko alam mo yung ulam ko kanina eh. Hindi ka, ay, steam, steam red ba? Steam ano din. Rice and beef steak. Beef grilled tomato. Rice. Sarap ng mga to ah. Ah. Ayun ah. Sarap pa pumili dito. Eh guys, ako'y mag, uh, ano muna. Pipili muna ako ng pagkain mamayang uh, dinner ko. Thank you. Hello guys, kain tayo. Ayun o. Konting kanin sa para may soup na may laman naman, saka magtimpla ang kape. Guys, na tayo at uh, ako'y, ako'y kakain na. Guys, thank you, thank you. Ito po ang aking ano, yan, baka gusto nyo ng ating Driver Channel T V from Hong Kong. Thank you po, kain po tayo. Bye.